Ito ay isang aksidente. It involves an accident, ano, kung saan nabangga kayo ng isang kotse.
Opo.
Opo.
Ano ang sakay ninyo?
Motor po, ma'am.
Nakamotor po kami.
Nakamotor kayo. Lisensyado naman tayo, di ba?
Opo.
Opo.
Naka-helmet tayo.
Opo.
Yes po.
Suot natin. Kaya lang, dahil dun sa pagkakabangga na yon, si sir ngayon ay nagkaroon ng fractured hip bone.
Sure po.
And it will require medical attention of at least 90 days.
90 days po.
Ayon dito sa medical certificate na ito. Nung aksidente po, nung nangyari ang aksidente, nagkaroon ba agad-agad ng agaran na pagtulong sa inyo yung naka-aksidente sa inyo? Sino nagdala sa inyo sa ospital?
Sila po, hindi po kami kinuha na ng ambulance.
Sila po, yung private car nila po, hindi po sila tumawag ng
Hindi po ako kinargahan sa
Okay,
ambulance.
ambulance.
private na vehicle.
Opo.
Nagkaroon ba ng investigasyon ng kapulisan?
Opo.
Oh, nandyan po yung investigador.
Opo.
Okay, so merong investigador.
Opo.
Ano ang resulta ng investigasyon? May kasalanan sila? Ano ba ang ano?
Yun yung sabi niya po sa akin na nagpunta po ako na humingi po ako sa kanya ng tulong, ma'am, na tulungan kami kasi po mahirap lang po kami.
Mm. Yes.
Tapos sabi ko yung nakabangga po sa amin na kailangan po kukuha ako ng blotter report.
Mm-mm.
Yung sabi niya sa akin, ma'am, huwag kayong mag-alala.
Mm-mm.
Nasa atin po ang alas. Ako po ang bahala sa inyo.
Ano ngayon ang nangyari dito sa investigation report ninyo?
Yung investigation report po namin po, eh, nung nagpunta po kami sana nung follow-up check-up niya,
May 30.
Mm-mm.
ng May 30 po, nagpunta kami doon para sana po sa settlement na lang. Yung hinihingi po namin na masuportaran po nila yung therapy po nung asawa ko tsaka yung medication.
Mm. Mm. Sino ba ang nagbayad ng lahat ng mga sa gastusin ninyo doon sa ospital?
Yung PhilHealth niya po, tapos po nakiusap
Ah, nagamit ang PhilHealth.
Nakausap po ng
po ako sa malasakit po, ma'am.
Okay.
So tinanong po ako ng malasakit, nasaan ba yung reliable na nakabangga sa kanya?
Mm.
Sabi ko, ma'am, hindi na po namin na ano yan kasi nung last na tumawag po ako, hindi talaga nagpakita doon sa amin, ma'am, sa hospital.
Hindi na nagpakita. Mm-mm. Okay. Ang nagda-drive nung sasakyan na naka-aksidente sa inyo ay sino?
Si Mrs. Leslie Balugo po.
Okay. Si Mrs. Leslie Balogo ay isang
teacher.
Teacher po.
teacher. Mag-isa lang ba siya nung nagda-drive siya?
Opo.
Okay. Pero nadala ka naman niya kaagad kayo. Okay. So, hindi na nagpakita si Ma'am Leslie sa inyo?
Hindi na po.
Hindi na po.
Hindi nagbigay ng pera man lang?
Nagbigay siya po doon lang sa hospital na dinalan sa amin, 2K po.
2,000. Okay.
Yes po.
Tapos, hindi niyo na siya nakita.
Hindi na po.
Sumubok ba kayo na kontakin sana siya?
Nilipat.
Hindi na po kami nakaano kasi yung cellphone po namin parang nasira po siguro sa bagsak.
Mm-mm. Okay. Sergeant Castillon, magandang hapon sa iyo.
Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am.
Oo. Ano na po ang nangyari sa investigasyon ninyo? Meron na ba tayong police report nito?
Yes, ma'am. Yung actually, ma'am, after ng insidente, Hinatid ng involved party yung biktima natin sa ospital. After na discharge si sir, tapos na nagkataon, nagkausap yung dalawang parte.
Saan sila nag-usap?
Dito sa police station 4, ma'am.
Nagkausap ba kayo sa police station, ma'am?
Nagkausap kami sa police station pero iniwanan po kami ni sir.
Oh, na-witness mo ba, Sergeant Castillon, yung pag-uusap nila?
Iniwanan niya po kami sa ano,
Ma'am, yung pagdating, ang yung nangyari kasi, ma'am, nung nag-usap yung dalawang partido, nagkataon na may kaso ako, ma'am, na nirespondihan din.
Protocol ba ito na iiwanan mo lang na mag-usap yung mga partido? Bahala sila?
Hindi, no ma'am, no ma'am. Yung nangyari kasi, ma'am, yung araw na yon, yung sa akin pa rin yung duty.
Oh. Mm.
As a duty traffic investigator. Tapos hindi naman sila nag-schedule sa akin, ma'am, na magkaharap yung dalawang partido. So nagkataon lang na dumaan sila sa station para sana sa follow-up nila.
Oh, tapos?
So nag-initiate ako, ma'am, natawagan si Ma'am Leslie kasi malapit lang dito sa station, mga 3 kilometers lang yata.
Okay.
Kasi sila yung biktima natin, ma'am, is malayo yan, ma'am.
Malayo.
Mga malayo yan sa proper na Bacolod.
Okay, so ano nangyari dun sa pag-uusap?
So pagbalik ko, ma'am, hindi nakaintindihan yung dalawang partido.
Oh, hindi nagkaintindihan.
Yes, ma'am.
Okay, so ibig sabihin kung hindi nagkaintindihan, anong next step natin doon?
Kasi,
Yung sinabihan ko naman sila, ma'am, na pwede din sila mag-file ng complaint regarding sa other party.
Mm.
So, inintay ko sila, ma'am, kung anong plano nila kasi hang pa rin yung kaso na yan, ma'am.
Okay, so sandali lang ha, at this point, alam nyo ba na pwede kayong magkaso?
sir,
Sinabihan kayo?
sir, ang sa blatter mo, sir, nagtanong-tanong din kami, sir, sa blatter pa lang, kuha na kami,
Mm.
walang laban.
wala na kaming laban kasi hindi mo na
Hindi naman nakailagay.
skate, nilagyan ng skate,
Walang sketch.
Opo.
walang sketch, tapos wala mo lagyan testify kung sinong may kasalanan. Nagpunta po kami sa CHR, sir.
Mm.
Tapos yung CHR, tinuro kami sa IAS. Ngayon,
Ang IAS is Internal Affairs.
opo, tinawagan po siya ni Sir Obando.
No? Okay.
Tiningnan ni Sir Obando yung blatter kasi nakita ni Sir Obando yung blatter na mali.
Mm-hmm. Na walang laman.
Tinawagan po siya, ma'am, na ba't ganun ang kanyang blatter.
Opo.
Ang sagot niya, kasi po sir, yung asawa, tropa.
Asawa.
Magandang hapon po, Ma'am Leslie.
Yes po, good afternoon.
Yes, good afternoon, ma'am. Ma'am, nandito po tayo live sa Wanted sa Radyo. Kaya yung mga complainant po natin is yun pong nabangga po ninyo or kasama dun sa insidente na paras couple po, yung nakamotor na kayo pa po ang nagdala sa kanila sa ospital.
Opo, opo, sa hospital po, opo.
Yes. Ma'am, ano na po ang naibigay natin na tulong dito sa mag-asawang ito po? Kasi mukhang nung nagkaroon po ng, hindi po yata kayo nagkaroon ng pagkakaintindihan nung nag-usap kayo sa police station.
Ay, hindi po, ma'am. Ito po yung nangyari. Yung first po, yung nag-usap kami sa first police station, sabi nila yung nagastos nila is 15,000. So sabi namin, yung dala naming pera is 5,000.
Mm.
So magpapapirma lang kami na nare-receive nila yung 5,000. Pagkatapos nun, babalikan sila namin ng 10,000 na kung kailangan nila, kung kailan.
Okay, nabigay ba ito?
Yun po.
Wala
Hindi po
O, sandali lang ha.
po. Yung sabi nila po na 5,000.
Mm.
Yung asawa niyo po ang nagsulat, hindi po yung investigador kasi wala na po yung investigador. Tinalikuran po kami ng investigador kasi
nakalagay.
Oo.
magre-responde daw siya. Yun ang
Okay.
Oo.
ginawa ng asawa niya, kumuha ng papel po, siya ang nagsulat ng letter na magbigay siya ng 5,000 pesos for hospitalization.
Ma'am, ang... Pero walang sinasabi doon na magbabalik
Walang sinasabi na wala
Wala.
para sa...
po, wala po.
Wala po, ma'am.
Ma'am, sino po ang husband ninyo, Ma'am Leslie?
Si Marco Palobo. Pero okay, ma'am.
Is he a police official also?
Opo, a police officer o din po.
Medyo ano po ito, ma'am, ha? Kasi syempre po, kung meron pong titulo o may ranggo ang asawa ninyo, hindi pwedeng siya po ang makialam at magbigay nung ganun na klaseng kasulatan. Medyo out of protocol po ito at kung maituturing natin na medyo disadvantageous use of a rank.
Oh, ma'am. Oo, okay lang po, ma'am.
Oo.
Kahit hindi po sila dun pumirma, kung na-receive, paano lang sila na sila po yung magsusulat na na-receive nila yung pera, wala yung pong problema sa amin.
Mm.
Hindi, ma'am. Nung nagbigay po yung asawa mo ng 1,000 po, pinasabi mo pa sa asawa mo na pinapirma mo na ba?
Pinipilit.
Ayaw sana naming tanggapin.
Pero ma'am, kahit hindi kayo pong pumirma, okay lang. Ma'am, wala po tayong problema doon.
Mm-mm.
Yung gusto ko lang sana, na yung nag-message ako sa inyo na kailangan ko yung mga ano, yung mga papers at ano, hindi naman kayo nagre-reply sa akin.
So, <clears throat> mm-mm.
Yung nagtumatawag ako, hindi naman kayo sumasagot.
Okay.
Pero yung gusto ko lang sana is yung settlement na po. Wala na po akong problema doon.
Okay. Sige. So, mukha namang, eto, mukha
Itong text niya, ma'am.
Kasi yung text mo, ma'am, sabi mo,
namang, mm-mm.
Kukunin niyang certification, tapos mga resibo.
magkukunin mo certification. Tapos, nagsabi ka pa na magpagawa kami sa abogado, na abogado na non-interest.
Affidavit of non-interest.
Ano bang ibig sabihin yan, ma'am?
Yes. Eh, sir, kailangan ko po yung affidavit of
Okay.
Yeah.
non-interest dahil yun po yung kailangan ng insurance natin.
Mm-mm. Okay.
So, kasi hindi tayo mapaprocess kung wala tayong ganun.
Ganito. Okay. Ganito ha. Mukhang willing naman. Okay? Willing naman si Ma'am Leslie.
Yes po.
Kaya lang, oo.
Yes po, willing talaga po.
Ma'am Leslie, kailangan mo rin sana maintindihan din yung nararamdaman siguro nung couple.
Opo.
Yes.
Kasi, syempre po, kayo, oo.
Yes po, yes po. Yes po. Nafe-feel ko rin sila po. So, yung gusto ko lang sana is the settlement na po as soon as possible.
Mm-mm. Okay, ganito. This happened April. August na po tayo ngayon.
Opo.
So medyo
Opo.
Yes po.
mahaba ang panahon. Ano? And as a matter of fact, April, May, June, July, August, lumampas na yung 90 days.
Opo.
Ang tanong ko ngayon dito sa mag-asawang Paras, kay Sir Frederick at saka kay Gretel, magkano ba ang kailangan na Kumbaga, ano ba yung liability? Ano ba ang nagastos ninyo sa ospital? Ilang araw ka bang nawalan ng trabaho? Ano ba ang ano doon?
Mahigit 2 linggo po akong na hindi nakapasok ng trabaho po.
Okay, ika-quantify natin yon. Ikaw naman, sir.
Kuan ako, ma'am, hindi na ako nagtrabaho, ma'am.
Hindi ka rin makapagtrabaho kasi hanggang ngayon,
Oo. Opo, ma'am.
Hanggang ngayon. Hindi pwedeng
naka-saklay ka pa.
Okay.
ma-pressure po kasi.
Oo.
Okay. So, mukhang, Ma'am Leslie, it's not just 15, hindi lang 15,000.
Hindi.
Tama ako? Meron ba kayong amount?
Tapos may kuan pa po ako, ma'am, may therapy. Tapos yung may follow-up check-up, hindi pa ako nakapag-therapy kasi wala kaming pera.
Hanggang ngayon po, ma'am, hindi siya nakatherapy.
Okay. So,
Tapos,
Ma'am? Oo.
Ma'am Leslie, ito, hindi natin ito masasettle dito, Shari, no?
Yes po.
Yung amounts involved, no?
Ah, ah. Ah.
Pero ang gusto ko lang is a commitment na magkaroon kayo ng usapan.
Ah, ah.
Ha? Kasi, okay?
Yes po, wala pong problema. Yes, attorney, wala po talaga akong problema.
Oo. So, ipaghaharap natin kayo sa Chief of Police, Colonel Caronica.
Kung
Magandang hapon po sa inyo.
Attorney Ay, good afternoon.
Yes. Good.
At good afternoon po sa lahat na taga-subaybay ng iyong programa.
Sir, ibabalik po namin ito sa tanggapan ninyo kasi mukhang ang kailangan lang po ay may mamagitan sa kanila na pagkakatiwalaan nila. Sir, tama ba ako, ma'am?
Yes po.
Oo. Kasi po, syempre, yung kaba po nila na baka hindi sila mabigyan ng kaukulan na pagtingin <laughs> o
Attention.
Sige po.
pag-asikaso.
Pansin, opo.
Oo.
Sige po, papuntahin niyo po sa office natin at tayo po ay willing-willing po na pumagitan po para masitol po yung problema nila.
Oo. Okay. Oo. Kasi unang-una na, sir, siguro kailangan rin natin na turuan ulit ito yung si Staff Sergeant Joe Marie Castillon kung paano ba dapat gumawa ng police report, lalo na mga insidenteng ganito, para klaro po whether ang mangangailangan is the insurance or for settlement purposes.
Yung feedback.
Kasi I'm reading the certification, it really does not say anything.
Yes po.
Para bang, oh, may nangyaring aksidente, tapos.
Sige po. Titingnan ko po yung nirereklamo nila na papilis at tutugunan po natin kung anong dapat i-address.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Including the statement po na tropa. Kasi parang hindi po maganda ting pakinggan eh. Kung narinig mismo ng ating mga ano yan, ng ating mga complainants, baka taken out of context or alam niyo na, mahirap pong mapanatag ang loob ng mga complainants.
Attorney, opo. Pwede bang klaruhin natin sino po nagsabi na tropa?
Mm-mm.
Nirelay po ba o siya yung investigador mismo? Para
Yung
Sige po.
malaman ko rin po.
yung investigador po, sir.
Sinabi kanino?
O, kay Sir Ubaldo, yung sa IAS.
Yan.
Ubando sa IAS, sir.
Sige po. Tatanungin ko po yung IAS, how true yun na sinabi po ang ganon.
Opo. Naka-loudspeaker po si sir pagsalita nila, sir. Nandiyan kami sa harap.
Naka-loudspeaker, sir.
Sige po, sige.
Opo. Opo, sir.
Oo, narinig nila.
Sige
Narinig nila.
Salamat, sir.
po, attorney.
Okay. Hindi alam siguro ni Staff Sergeant Castillo <laughs> na naka-loudspeaker. But anyway, ayan, si Ma'am Leslie Balogo, Willing naman magbayad. Ang sa inyo naman po, ma'am, kailangan meron kayong kopya ng lahat ng mga resibo na nagastos ninyo. Tapos kung meron kayong claim na hindi nga kayo nakapagtrabaho, mapakita rin po natin yung payslip natin o kung magkano sana ang kinikita natin or kikitain natin for the duration ng period na yun. Ano? Yung displaced income na tinatawag. And then, paghaharapin po kayo, makakasiguro naman po tayo na si Colonel Joe Resty Caronica ay mamamagitan siya ng tama.
Opo.
Okay? So, medyo mas panatag na ang loob ninyo ngayon.
Panatag na po.
Okay. Dahil kung hindi, ay maghahalo ang balat na sa tinalupan talaga at magagalit si Senator. Ayaw na ayaw niya yung mga ganito.
Yun kasi po, nung hindi na kami po nag-contact sa kanya po, kasi nung nasa hospital kami na hinatid niya, tumawag po ako sa kanya kinabukasan, they transfer yung asawa ko sa Corazon Locsin po, nagalit siya sa akin. Sabi niya sa akin, ay, iwan ko sa inyo, magpa-transfer kayo, na-stress na talaga ako sa inyo, may binigay naman ako na 2K. Sabi niya sa akin.
Hinanap niya pa yung sukli.
Sukli.
O, sige. O, Ma'am Leslie, alam ko, medyo ano rin yan ha, na, kasi syempre, kung ikaw ang nakabangga, di ba, medyo taranta. Pero sana po.
Medyo stress, oo, attorney.
Oo.
So, wala na po akong problema, attorney.
Pero, ma'am, okay, there you go.
Nang gusto ko na lang ng settlement para clear na po tayong lahat.
Yan, okay. There you go. Yan. O, sige, ma'am, ha. So, ibabalik po namin sila dyan at saka iwasan na lang natin yung mga salita na yes, okay.
Sige po, attorney. Yung mga salita, yes po, attorney. Yes, alam ko po yun.
Very good.
So, para good, ano na lang po, good vibes na lang po tayong lahat.
Very good. Okay. Yan.
Sige po.
Ayan. Okay? So, ayan, nakangiti na si Ma'am Gretel.
Wala nang tropa-tropa, ma'am.
Palagay ko, yun lang ang gusto nila sana talagang ano eh, marinig eh.
Wala pong problema. Oh,
Di ba?
Yun po.
Okay.
yun gusto ko rin po, yung settlement na para wala na po tayong mga ganitong-ganito.
Okay. Okay. So, Shari?
Sige po.
Apo.
Salamat.
Apo, yung sa pagpapagaling po, no, unahin muna din po natin, sir, para po matulungan po kayo sa tulong medical po.
Okay.
Opo. At sir, tatanggalin na natin yung mga tropa-tropa na yan, sir, ha?
Maraming salamat po, ma'am.
At nakakarekta naman po tayo sa City Director po, kay
Sige po.
Oo.
Colonel Coronica.
Joe Resty Coronica.
Opo, ha? Salamat po at kakausapin po namin kayo, sir, sa kabila.
Okay.
Maraming salamat po, attorney.
Thank you po. Magandang hapon po.
Maraming salamat rin, o Staff Sergeant Joe Marie Castillon. At saka, oh, bawal makipagtropa.
Salamat po. Magandang hapon. At least nakangiti na si ma'am. Opo.
At saka kay Colonel Joe Resty Coronica.
Thank you po.
Sir, mabuhay po kayo.
Attorney, thank you po.
Thank you. Thank you.
Magandang hapon po.